Buenos dias, damas y caballeros. Uh, a few days ago, nag, uh, nag-post si Jay Sonza ng mga pictures ni, uh, ni Brigadier General uh, Nicolas Torre at sinabi niya na hospital daw ito dahil daw ito sa kwan daw ito, resulta daw ito doon sa parang nabaril or ano ba, or naatake sa puso o ano ba, resulting from the uh, arrest of uh, Pastor Apollo Quiboloy sa K O J C compound sa Davao, although matagal na yun, no? Pero yun, siya at saka ibang mga D D S vloggers ay nag-post ng, uh, ng mga pictures ni General Torre na nakaratay sa hospital bed. At uh, meron pa nga sinabi iba, eh, ano, magpapadala na ba tayo ng, ng bulaklak, ganon. Sa, tsaka sabi rin ni Jay, gaba daw ito, ha? Karma daw ito kay uh, General Torre na uh, sa ginawa niya sa Diyos nila na si Pastor Apollo Quiboloy. So yun, gaba or karma or uh, bad, o kwan, uh, bad luck, ganon. So kwan na daw, the, the law of karma is catching up on, uh, on uh, Brigadier General uh, Nick Torre. Pero <laughs> ang nangyari, ang nangyari, totoo nga, na karma nga talaga. May nakarma nga, naging naging uh, naging totoo yung uh, yung prediction ni uh, ni Jay Sonza. Kaya lang hindi ang na-ospital ay si General Nick Torre, kundi ang kliyente niya na nagbabayad pa naman sa kanya. Ikaw rin, Jay, ha? Sayang rin yan one million a month na bayad sa'yo ni Pastor Apollo Quiboloy. At yun, si Pastor Apollo Quiboloy ang, uh, ang naisugod sa ospital kasi hindi na makahinga due to pneumonia. <laughs> Ang hirap na sakit na yan. Ha? Ako nga, may C- C O P D ako na uh, yung pulmonary obstruction dahil sa paninigarilyo ko noon. Ang hirap niyan, parati ka dapat may inhaler at uh, Nakikita nyo dito minsan parang mahirap ako huminga. Eh, lalo na kaya yung pneumonia na kasi ang feeling mo parang uh, parang uh, kwan ka na, parang uh, you, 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 there is the feeling of drowning at uh, kwan, mahirap na sakit yan, ma, na, nakakamatay pa nga yan sakit na yan. Kaya na nadala sa ospital si uh, si si Quiboloy at uh, uh, ang problema nito hindi lang uh, hindi lang naging tama sa kliyente niya, kumbaga bumalik sa kliyente niya yung uh, sinabi ni ya, yung gaba na itinapon ni Jay Sonza kay uh, kay General Torre, kundi uh, ngayon naharap pa, na, maharap pa siya sa sa kasong uh, cyber libel na ipapile sa kanya ni General Torre. And later ibibigay ko kayo ng update dyan kasi may bagong interview dyan si General Torre. So yan ha. Itong si Pastor Apollo Quiboloy ay na-rush kahapon ha? Sa ospital, uh, on Saturday pa pala. O ito rin yun, ito rin yun, uh, I think it, it was also this time na nag-post sila Jay Sonza ng mga pictures na fighting for life daw si General Torre sa ospital. So, uh, sabi pa ng G M, uh, B J M P spokesperson J. Rex Bastinera na na-rush daw nila si si Quiboloy sa ospital uh, around five P M. Uh, dinala nila sa Rizal Medical Hospital dahil uh, galing sa uh, male dormitory sa sa Pasig City Jail dahil hindi daw ito makahinga. Ha? Sabi pa ng uh, B J M P, uh, Quiboloy complained of uh, difficulty in breathing and the P- B J M P physician recommended that the said uh, person uh, deprived of liberty be brought to the nearest government hospital for appropriate medical treatment. Yan, ha? At uh, meron daw ito ng community-acquired uh, pneumonia kasi nahirapan nga ito si Quiboloy eh. San, palibasa sanay sa aircon at siguro hindi nakakatulog, hindi nakakahinga dahil alam nyo naman yung, yung mga electric fan sa kulungan, mga luma o kaya baka wala pang electric fan. Ha? Uh, at uh, inassure naman ng B J M P na Quiboloy remains under custody at uh, binabantayan siya dyan sa hospital na yan.
Eh, as a backgrounder na nakulong si Quiboloy dahil naharap siya sa non-bailable offense ng U- qualified human trafficking ah, before the Pasig Court, at also yung uh, violation of Republic Act seven six one zero or the Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination. Ah, yon, ha? So, yun nga. Ah, uh, uh, Jay Sonza wish, wish uh, bad karma to happen kay General uh, Nick Torre, pero bumalik ang bilis ng, ng, ng balik, ha? Kay, uh, <laughs> kay Quiboloy. Mahirap yan, ha? May kwan yan, may, iba yung mahira, uh, mahirapan ka huminga. That is really a bad feeling, yung parang uh, that sinking feeling, ha? So, uh, <laughs> hindi naman kahit uh, kinikriticize naman natin ito si Quiboloy, hindi, hindi naman karapat-dapat na sabihin natin na buti ka sa'yo. Pero yun lang, nakakatuwa lang kasi yung karma na sinasabi ni Jay Sonza, talaga malas talaga ito si Jay Sonza. Uh, pumalpak na siya kasi kinuha siya to uh, defend uh, S M N I sa congressional hearings. Pero na kahit tinulungan na niya ito, naisara pa rin yung S M N I at natanggalan pa rin sa YouTube at saka Facebook yung mga channels nila. Dinipensahan rin niya si Quiboloy, nakulong si Quiboloy. Ay, ay, ay. Meron, meron mga tao parang may nagdadala talaga ng malas. Pero ngayon, siya naman ang mamalasin. Dahil sinabi ulit, nag, uh, nag, na, nagpaunlak ng interview itong si, uh, si General Torre. Sabi niya, kakasuhan ko talaga yan. Kasi hanggang ngayon, walang tigil yung mga tao na nag, nag, nagme-message sa akin, sinasabi, kumusta ka na po? Ah, get well soon po. <laughs> Sabi niya, hinahanap ka niya saan daw itong hospital na dinala siya. Kasi daw, yung sa picture daw, mas gwapo daw siya kaysa personal. Okay talaga ito si General Torre. So pakinggan natin. Kasi alam ko, busy siya sa pag-attend ng mga hearings. Pero uh, matapos na ating mga hearings today, baka bukas at Friday, wala nang hearing. Baka itutuluyan na niya ito si Jay. Sige na, General, ang dami nilang nag-post ng, uh, ng uh, peking, peking picture na yan. Kasuhan mo yan lahat, sampulin mo yan lahat. Ha? O yan, ito yung sinasabi ni Jay na ni ni Jay Sonza na gaba or uh, or uh, ka, bad karma, bad karma, ha?
Or insinuations na pinafailan ko kasi ng cyber libel yung mga sobra-sobra na kung maka-personal attack sa akin.
Uh, sorry.
This week, um, mag magkaluwag-luwag lang ako yung mga nag... Ako'y na-hospital, na ako'y nagkasakit, di ba?
And and thank you, uh, th- thank you A N C for this video.
Or insinuations na More insinuations na pinafile ko kasi na cyber libel yung mga sobra-sobra na kung maka-personal attack sa akin. This week, uh, mag- magkaluwag-luwag lang ako yung mga nag-post na ako'y na-hospital, na ako'y nagkasakit, di ba? I'm going to file cyber libel case against them kasi uh, ang tinatamaan kasi ang pamilya ko eh. Dahil hindi lang sa personal kundi, well, sa mga colleagues ko rin kasi hindi na tumigil aking cellphone, get well, get well, ano nangyari sa'yo, ano sakit mo? So it's really a foul, no? So, si Jay Sonza, at saka yung isang, nakalimutan ko yung isang uh, vlogger din na, uh, pero ang isang nakita ko, unang-una nag-post nun si Jay Sonza.
Pero identified niyo, sir.
So I really would like to bring them to court kasi dito naman sa Bagong Pilipinas, yan ang tama eh. Kung meron tayong nakitang mali, ang redress ay nasa korte. So I'm going to file cases against them at saka yung mga kumakabatikos ay talagang akala mo silang nakaka silang nakakaalam ng lahat. So ito lang ang challenge kasi dyan. Kung talagang tama sila at matapang sila, isulat nila, pirmahan nila at i-file nila sa korte. Para kinaumagahan kung sila ay sagutin na ng counter affidavit, eh, hindi nila pwedeng sabihin na joke only. Kasi yun ang nangyayari eh. Joke only. Ang hilig, ang galing-galing magsalita. Pero pag tinanong mo na sa Kongreso, i-deny na. Pagkatapos, ang pinaka-worst niya, sasabihin, eh, joke only. Hindi pwede naman. Bago Pilipinas na eh.
Sir, yung photo,
And uh, we have to really submit to the rule of law. We have to really respect the processes that hindi pwedeng daldal lang daldal.
sir, yung photo niyo na po, yung, yung photo niyo na yun, ah, parang nasa hospital niyo. Ano, ano yung situation?
Hinahanap ko yung hospital na yan eh. Kasi, eh, gwapo ko rin ha, divided chin. Oh, tapos maskulado pa. Pogi.
So, so hindi, hindi totoo yung photo niyo.
Kaya, no, that's a fake fake photo. Photoshop yun.
Okay.
Hindi talaga totoo yun.
Very healthy po kayo.
Do you think na connected pa rin yan dun sa Quiboloy operation?
Uh, well, eh, halo-halo na ngayon eh. Uh, iba-iba na ang iba-iba na ang pinanggagalingan ng mga attacks, mga personal attacks against uh, me, against the organization in general, against the government in general. Pero sa akin, on my personal, on the personal note, eh, nakita ko iba-iba na eh. Dahil, well, siyempre, uh, I'm one of the personalities na talagang nakikita nila na nagpa-file ng kaso against sa kanila. So, yun din siguro ang, let's see, tatapusin lang, tatapusin lang namin tong bukas kasi may congressional hearing, Wednesday may puno rin ang araw ko.
Kailan, sir, yung file?
So, uh, ready na actually ang ang case. Kailangan ko na lang dalhin sa D O J at i-file sumpaan sa harap ng piskal.
How many individuals, sir?
Dalawa muna.
Dalawa. You, you mentioned Jason and
Dalawa muna. Jason, na isa nakalimutan ko ang pangalan eh.
And the vlogger.
Uh, vlogger, I think, yeah. Vlogger yun.
So you've never been sick recently?
Hindi. Wala tayo.
Very healthy po kayo. Very healthy.
Pwede tayong mag-marathon ngayon kung gusto nyo. <laughs>
Okay. Thank you, sir. Sir.
O, sabi ni uh, Jay Sonza, may sumpa siya. May sumpa siya kay uh, General Torre. Ha? Bad luck. Karma. Yung pala, totoo pala yung sumpa. Isusumpa ni uh, ni uh, General Torre na I swear na na totoo ito mga mga atake nila <laughs> sa akin. Yung pala, isusumpa pala doon sa cyber libel complaint. Lagot ka, Jay. Ubos ang uh, milyon-milyon ni Quiboloy dyan sa'yo. Bakit kaya naka-pneumonia si Quiboloy? Alam naman natin matanda na to. Uh, na, na, nawo-worry ako. Sa totoo lang, uh, mga batmates, medyo a little worried ako dyan kay Quiboloy. Kasi meron kasi, meron kasi uh, parang uh, rule of the rule of jail, mga mga prisonero, na ang pinakamati, maliit, ang pinakamababa, ha? Kumbaga sa sa ranggo ng mga ng mga ng mga kriminal, pinakamataas yung nakapatay ng tao. Pinakamataas. Yan ang pinakasiga diyan. Pinakamababa yung rapist o ng molestia. Yan, alam alam nyo ang ginagawa nila diyan, nire-rape rin nila eh. Nire-rape rin nila mga yan, lalo na kung sa shower at nakatalikod. So hindi kaya yan ang dahilan na na nagang up si Quiboloy at uh, kaya hindi na siya nakaalis sa shower room <laughs> at naka-pneumonia na tuloy sa overexposure sa tubig o dahil matagal siya walang saplot o ano ba. Uh, dapat doble doble bantay diyan kay Quiboloy, ha, kasi mahirap yan, ha? Yan ang sinasabi nila, uh, uh, prison justice, ha? Prison justice. Kumbaga sinasabi diyan yung mga maton na ako killer ako pero hindi naman ako rapist. Eh, ganon eh. Ganon sinasabi nila diyan kasi nung uh, reporter tayo ng Philippine Daily Inquirer, pumapasok rin tayo sa kulungan para iko, lalo na nung na-assign ako sa Muntinlupa, kasama rin sa assignment ko yung uh, yung Bilibid Prison. Eh ganon, meron talaga silang rule of the rule of Bilibid yan. Na, na parang ang baba ng tingin sa'yo, kumbaga kung anong ginawa mo sa labas, yun rin ang gagawin sa'yo. Kung pumatay ka sa labas, papatayin ka rin sa loob. Kung uh, kung min, uh, minolestya ka sa labas o nang rape ka sa labas, ire-rape ka rin. <laughs> Kahit lalaki ka. So, uh, <laughs> ano sa palagay nyo, mga batmates? Ah, yung uh, yung uh, na, nakuan kaya, gumana kaya yung uh, yung stop, stop power ni Quiboloy na habang uh, lumalapit na sa kanya yung mga yung mga na nakatawe lang, yung mga inmates dyan, yung mga siga dyan na napigil siguro niya na sa pagsabi, stop! Stop! <laughs> Ay, ay, ay. <laughs> Yan kaya dahilan, kaya naka-pneumonia. <laughs> Ay, ay. Hindi, uh, parang uh, bawal pa naman ata uh, magdala sa loob ng uh, ng uh, uh, kwan, petroleum jelly o kaya lotion. <laughs> Okay, sige, hanggang dito lang tayo. Ah, bakit ba tayo napunta rito from the law of karma? So yun nga, uh, the law of karma has uh, finally uh, happened. Uh, at uh, kaya lang hindi si General Torre ang uh, naging kwan nito, naging recipient ng uh, ng gaba, ng gaba o curse. Ang uh, naging recipient nito ay uh, yung uh, yung uh, nag-hire kay Jay Sonza para maging uh, para maging one million a month uh, uh, public relations uh, advisor. So yan ha. So sana masaya ka na, Jay, ha, na na na, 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 na naging totoo yung uh, yung sinasabi mong karma. Hindi lang uh, nangyari kay uh, kasi sabi pa nga ni General Torre eh, nung tinanong, "Sir, uh, okay okay naman kayo?" Sabi niya, "Gusto niyo magmarathon tayo dito." <laughs> So yan ha. Uh, malakas na malakas si General Torre. Kaya lang nagrereklamo siya kasi uh, bakit daw sa picture ang gwapo niya at saka maskulado pa sa yung picture niya sa hospital. Kaya hinahanap niya kung saan yung tao na yun at saan hospital siya dinala. So yun guys, yun lang muna ang uh, ang update natin naman kay Quiboloy up to this time, ha. Uh, para alam nyo naman kung ano ang uh, mga nangyayari dito sa very controversial pastor at uh, yung stop power daw niya, kuno. So muchas gracias a todos and see you in my next vlog.